Birthday mo, may common friends kayo, sinama ka sa birthday niya?
Yes po. Actually,
Hindi ka invited?
Hindi po.
Wala kayong ulam nung gabing yon.
Paano ka nakasama?
May common friends kayo kasi.
Taga Commonwealth.
That was so funny.
Talaga?
Kaysa sa anti-hero.
Kala mo makakalimutan yung anti-hero mo.
Wala pa ba yung playback?
Bibitbitin ko ngayon hanggang sa 50th anniversary natin.
Ay, grabe. Oh, so, Common friends kayo, tiga Commonwealth kayo.
Okay.
Tapos nagpunta ka sa birthday niya.
Nakita siya ni Russell.
Tapos sinong nag-introduce sa inyo?
Yung friend po namin, tapos nagpakilala na rin po ako sa kanya ng time na yun.
Kasi
At ikaw pa yung nagpakilala ha?
So, sinabi mo
Ikaw nung may birthday, ha?
birthday ko, ako si Russell. Ganun ba yung approach mo?
Welcome, welcome, welcome to my birthday.
Ay, ganun pa precisely. Yes po.
Ganyan.
Saan ang birthday mo noon? Saan ginawa?
Sa bahay ko lang po, sa labas lang po.
Okay.
Then, hindi po sa loob po ng bahay, doon sa gate lang po.
Sa labas ng subdivision niyo.
Sa loob po ng
Oh, sa gate. Sa
Sa loob
garden.
labas.
ng gate ninyo.
Yes po, sa garden.
Yun.
Pero sa labas ng bahay. Kasi ang pangako niya sa mga kaibigan niya, tara birthday ko, kain tayo sa labas.
Ah, kaya lumabas na.
Oo.
Dumating doon, pero sa labas lang pala ng bahay.
Literal lang pala.
<laughs> Ano mga handa mo nung kaarawan mo? Pang ilang kaarawan mo ba ito? Masaya ba ito? Bakit mo napagdesisyon na maghanda?
Yan. Grabe ka naman magtanong, dire-diretso.
Kasi Tito Boy nga, nagko-commercial pa, hindi nakasagot yung ano. <laughs> Sa dami ng tinanong. Sa dami ng tanong niya, cute to commercial gap, di nakasagot yung <laughs> Sasagutin mo yan sa pagbabalik.
Magbabalik.
Sabi niya, okay po.
Okay po, okay po.
<laughs> Anyway, pang ilang birthday mo yon?
Ano po siya?
21st?
2017. 2017 to 20.
2017.
2017 birthday mo.
Opo.
Hindi, pang ilang birthday
Sus ko!
Nangyari po siya 2017.
mo?
2017, siya
Ilang taon ka?
Ang tagal mo na pala.
nag-birthday noon.
Kasing edad mo ang Panginoon.
Sandali. Russell, 2017.
Ilang, no, ano yung
Kung ilang taon lang ang mundo, yun din ang taon
2024.
age mo nung birthday mo?
mo.
20 years old.
Pinakamatandang tao to.
20 years old ka nun.
Nakakaloka ito.
20 years old ka nun.
Yung 2017, kasi kung 27 na po ako ngayon, around, yes, precisely
20 years old ka nun.
Ayun.
po.
Oh.
Na-compute ko na. <laughs>
2017th birthday niya. Tarek, kinabi mo pa si Moises. <laughs>
2017 years old.
Ito talaga mga taga-Commonwealth. <laughs> Mga taga-Commonwealth. Wala common sense. Nung naramdaman mo na may isang tao doon na hindi mo invited pero nandoon, di ka ba na-imbiyerna?
Ayun nga po eh, napaisip ako parang yung friend ko po may dinalang plus one po nun po. It turns out na, ayun pala, it turns out na something special pala yun na na-curious po kayo dumating
You.
Ay, ay,
siya.
Na-attract ka agad sa kanya that day?
Yes po, despite po sa beauty niya po, parang naku-curious po ako sa character niya dahil sobrang mahiyain niya po nung time na yun.
Oo.
Ah.
Naku, curious sa character kasi ang ganda niya nung gabing yun eh.
Oh.
Oo. Pero pag talikod, nakita may saksak sa likod. <laughs> Kasi sabi, naku, curious ako sa character nito. Kasi may saksak siya sa likod pero nakuha niyang pumunta sa party. Tapos tahimik lang siya.
Oo.
Pero tuwing tatalikod, may saksak siya sa likod.
Tapos may band-aid ba kayo?
Horror.
<laughs> Di ba nakaka-curious nga naman yung character? <laughs> Anyway, ba't kaya na-curious? Paano ba siya? Tahimik lang?
Ano ba yung dating niya? Oh.
Tahimik po yung tipong lahat kami nag-iingay sa party kasi nagiinuman na po nun. Then siya po parang nakikita po mahiyain talaga siya. So, nag-different approach siya po. Tinabihan ko na po siya noon.
Ay,
ah.
Kaya para in-entertain ko na po siya.
Baka naman naiilang lang si Mariya.
Kasi syempre, siya yung new sa group eh.
Birthday. Hindi niya kilala yung mga bisita eh.
Mahiyain ka ba talaga?
So anong...
Tahimik o ano?
Opo, mahiyain po talaga.
Mahiyain. Pero pumupunta ka sa birthday na hindi ka invited. <laughs> Mahiyain ka pa niyan.
Napasama.
Oh, invited ba?
Oo nga, buti napapayag ka na sumama.
Kasi po galing po ako ng work noon kasi night party po yun eh. Tapos parang yung sabi ng friend ko lang na available ka pa kasi samahan mo lang ako, saglit lang naman tayo.
Ah, so parang pupunta pa kayo sa iba after, parang...
Oh. Pasama.
Hindi po, kasi sasaglit lang daw po siya kasi may bibi din po kasi siya.
Oh.
Nagpasama lang yung friend.
Oo.
Oo.
Ano namang impression mo kay Russell nung first time yung nagkita? Kasi siya na-attract siya sa'yo.
Parang ang seryoso niya lang po kasi sobrang tahimik niya lang din po ng time na yun. Pero
Attractive ba siya para sa'yo?
yes po.